Mga nakaupo dyan, pangarapin niyo dyan, makatayo dito sa harap. Kinakabahan ako pero this is it na talaga. Nandito na ako eh. Before I start, nais ko pong magpakilala. My name is Meriam Pinagawa, 29 years old, tubong Mindanao po. So medyo tigas ko yung pagbigkas ko ng Tagalog, pasensya na po. So, before na-involve ako sa AIM Global, isa po akong OFW sa Hong Kong. Domestic helper po ako for 4 years. So, doon ko po siya nakilala at doon ko rin po nag-start ang network ko. Unang-una, mahirap kasi bilang isang OFW, 16 hours kaming nakatayo, 16 hours kaming nagtatrabaho. Sa mga OFW, I'm sure nakaka-relate kayo. Minsan pa nga may bantay pa kami. At ang pinakamahirap doon, sa isang linggo, isang beses lang kaming maka-off. Minsan pa nga wala eh. Kaya ang hirap talagang gawin ang business. Kasi ang business natin is mag-recruit. So sabi ng upline ko, Mer, alam ko makakaya natin to. So thank you sa lahat ng nagturo sa amin kung paano gawin ang business through online. Doon ko ginawa yung business, doon namin nag-start, doon lumaki ang grupo ko. After 10 months po na ginawa ko yung AIM Global part-time, nakapag-for good po ako dito sa Pilipinas. So after 10 months po, 3 months after, nakapag-invest po ako ng sarili kong townhouse dito po sa Cainta. Then sabay po noon, nakapagpagawa po ako ng bahay namin sa probinsya. Yung matatawag na bahay, hindi kubo. Kasi alam nyo naman po yung mga bahay sa probinsya. Sabi nga ng mama ko, "Nak, I love you." Ganun pala yun. Kasi sa buong place natin, tayo lang ang may pinakamagandang bahay. Dahil po yan sa AIM Global. Grabe guys. At ang pinakamasarap doon, kasi since international yung network namin, yung mga domestic helper po din, OFW na nasa sa ibang bansa, pinapadala sa amin yung pang-pay nila. Nagtitiwala sila sa akin. Minsan nga, nagpipayin ako, minsan naghumahawa ko ng pera, 200,000, 300,000, nakakatakot kasi wala pa po akong sasakyan ng time na yon. So last month, nailabas ko po yung first car ko, yung dream car ko, brand new, Montero Sport 2014 model po siya. Grabe! The best part po nito, ano po siya? Walo po sa mga downline ko, dalawa sa Hong Kong, isa sa Dubai, isa sa Lebanon, and Kuwait, and ano pa yung isa, nakapag-for good na din po sila. Dati mga domestic helper din po sila. Guys, challenge po ito sa inyo. Kung ikaw ngayon, nakaupo dyan, sobrang 8 hours ka lang nagtatrabaho, nagawa namin 16 hours, nasa ibang bansa pa kami. May bantay pa. Kung nagawa ng mga OFW ko nga, OFW na partners ko, I'm sure magagawa niya din ninyo. Mas masarap Gawin ang business na to kapag may pangarap ka. Dati pangarap ko lang, kahit mag 100,000 per month ako. Ngayon, dinoble, tiniple ng AIM Global. Sa lahat-lahat ng uplines ko, sa ulo ng Alliance Unicorn International, Up Ryan Tumada, kung saan ka man ngayon, Up, thank you so much sa walang sawang pagsuporta at pag-guide sa akin. Kay Upline Dorindo Amel Jr., Up May Buksi, Up Fatima Balin, salamat po ng marami dahil na-share ninyo kung paano ang gagawin yung business na ito through online. Sa direct upline ko, Up Mylene Dasilaw, thumbs up dahil pinakilala mo sa akin. Kung hindi mo pinakilala sa akin, I'm sure wala ko dito sa harap ninyo ngayon. To the Board of Directors, Sir Adok Ed, thank you so much. Sir John, Sir Francis, salamat. Dahil kung wala ang AIM Global, hindi mababago 260 degrees yung buhay ng pamilya ko. Sa lahat ng partners ko, maraming maraming salamat. Good morning, AIM Global!
Yeah!
Milyong-milyong palakpak. Rising Star of the Year 2000.
Congratulations!